Arestado ang inabot ng 35 anyos na pintor matapos madakip sa entrapment operation habang nagbebenta ng nanganganib na mawalang ibon sa ating bansa nitong Biyernes sa Malabon City. Inaresto ng mga tauhan ni Malabon Police Chief Police Colonel J. Baybayan si alias John Carlo nang tanggapin ang 15,000 piso na markadong salapi bilang bayad sa biniling lawin, isa sa mga endangered bird species sa Pilipinas. Ayon kay Northern Police District NPD Director Police General Sepino Ligan, ikinasa ang entrapment bago mag-alauna ng madaling araw sa Hiwas Street sa harap ng Barangay Hall ng Barangay Longos. Nakipagtransaksyon sa pulis na nagpanggap na buyer ang suspect sa kanyang FB account na gamit sa pagbebenta ng lawin. Nabawi nina Police Captain Lalaine Almosa, Acting Substation 5 Commander, sa suspect ang markadong salaping halagang 15,000 pisong bundle money at ang dalawang lawin na ibinenta sa impormante. Kakasuhan na paglabag sa RA 9147, Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ang suspect sa Malabon City Prosecutor Office. Ako si Mike Tangog, nagbabalita sa Elizalde Cyber-Broadcasting Company.